Ang aking favorite na tortilla. Cauliflower. Cauliflower rice. It's cauli rice, cauli rice. Chicken, rotisserie chicken. Rotisserie chicken. Rotisserie chicken. Hala, meron pa pala sa ilalim. <laughs> Sabi ko pa naman, kayang-kaya natin buhatin yan.
Kaya sabi ko sa'yo eh.
Yun pala, meron pa sa ilalim. Ano ba yan? Wow, talong. Talong is life. Wow. Di ba sa Japan ganyan din, ano?
Yeah.
At saka sa US, ano? Yung pwede kang mag-ano mag-isa. Tapos ikaw lang din maglalagay sa mga plastic bag. $70. Wow. Ito na siya. Naka-plastic na siya. Yay, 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 yay.